Hey, welcomes inyong lahat, huwag kalimut mag-subscribe sa aking YouTube channel. Pinikit ang aking mga mata at hinawakan ang kamay mo na mas mahigpit, parang iyon na lamang ang tanging katotohanan na hawak ko. Sa isang iglap, naramdaman ko ang liwanag na bumalot sa atin, liwanag na hindi galing sa buwan, hindi galing sa ilog, kundi galing sa pagitan nating dalawa. Nagkawatak-watak ang mga anino, isa-isang naglaho, at ang mga mata nilang nagbabantay ay tuluyang nagdilim. Sa wakas, naging tahimik ang paligid. Nang muli kong idilat ang aking mga mata, ikaw ay nakangiti, mapait, ngunit puno ng kapayapaan. Natagpuan mo ng lihim ng iyong mundo, mahina mong wika, at ngayon, malaya ka na. At bago pa man ako makapagsalita, dahan-dahan kang naglaho, kasabay ng huling haplos ng iyong mga daliri sa aking palad. Naiwan akong mag-isa, nakatayo sa tabing ilog, habang ang hangin ay muling bumalik sa normal, at ang gabi muling bumalik sa kanyang katahimikan. At doon ko napagtanto, ang lihim ng aking mundo ay hindi ang aninong matagal kong iniwasan. Ikaw iyon. At sa pagkawala mo, nagsimula akong mabuhay sa katotohanang ikaw ang dahilan ng lahat ng aking paghinga. Ikaw ang lihim ng aking mundo. Sa bawat tibok ng puso ko ay may tinatago akong hindi ko maipaliwanag. Parang anino na laging sumusunod sa akin kahit saan ako magpunta. Tahimik pero ramdam na ramdam, parang isang awit na hindi ko maawit. Bakit sa tuwing nakikita kita ay parang umikot ang buong paligid? Bakit ang mga mata mo ay parang salamin ng mga lihim na hindi ko kayang basagin? Sa gitna ng katahimikan ng baryo, sa ilalim ng kumikislap na mga bituin, doon kita unang nasilayan. Ang amoy ng palay na bagong ani, ang halakrak ng mga bata sa kalsada, lahat ay tumigil ng sandaling iyon. Ngunit kasabay ng pagdating mo ay ang mga tanong na hindi ko kayang sagutin. Sino ka ba talaga? Bakit may mga gabing naririnig ko ang mga yabag mo kahit wala ka? Bakit may mga kwento ang matatanda tungkol sa isang nilalang na pumapasok sa mga panaginip ng tao? Hindi ko alam kung imahinasyon lang ba o isa itong paalala mula sa nakaraan na pilit kong kinalimutan. Nang minsang nagtagpo ang ating landas sa lumang simbahan, nakita ko ang takot sa mga mata ng mga tao. Parang may alam sila na hindi ko alam. Parang ikaw ang lihim na matagal na nilang tinatago. At doon nagsimula ang hindi ko mapigilang kaba. Kung ikaw ang dahilan kung bakit hindi ako matahimik tuwing gabi. Kung ikaw ang sagot sa mga panaginip kong paulit-ulit na bumabalik. Kung ikaw ang lihim ng aking mundo. Kung ikaw ang lihim ng aking mundo. Bakit parang ako lang ang nakakakita ng mga palatandaan mo? Bakit sa tuwing dadaan ka sa kalsada, biglang tatahimik ang mga aso, biglang hihinto ang mga tao sa kanilang ginagawa, at biglang lumalamig ang hangin? Isang gabi, sa gitna ng dilim, narinig ko ang bulong ng hangin sa bintana ng aking kwarto. Hindi yon simpleng ihip ng hangin, kundi parang tinig na tinatawag ang pangalan ko. Pagmulat ko, nakita kong nakatayo ka sa ilalim ng ilaw ng buwan, nakatitig sa akin, hindi kumikibo. At sa mga mata mo, nakita ko ang isang mundo na hindi ko kailanman nasilip. Isang mundong puno ng mga alaala na tila akin pero hindi ko maalala. Isang mundong parang nag-anyaya pero nagbabantang huwag kong lapitan.
Nagsimula akong magtanong sa mga matatanda sa baryo, ngunit lahat sila ay nag-iwas ng tingin. May isa lamang matandang babae na lumapit sa akin at mahina niyang sinabi, "Huwag kang lalapit sa kanya kung ayaw mong malaman ang katotohanan na kay tagal nang inilihim sa'yo." Ngunit paano kung ang katotohanang iyon ay siya mismo? Paano kung ang lihim ng aking mundo ay hindi ko kayang iwasan kahit anong gawin ko? At paano kung ang sagot ay nasa kanya lang? At paano kung ang sagot ay nasa kanya lang? Kahit anong iwas, kahit anong pagtatago, palaging pabalik ako sa parehong tanong, bakit siya at bakit ako? Kinabukasan, sinundan ko ang mga yapak mo sa tabing ilog kung saan madalas kitang nakikita. Tahimik ang paligid, tanging kaluskos ng mga dahon at lagaslas ng tubig ang maririnig. Nakatayo ka roon, nakatalikod, tila may hinihintay. At nang lumapit ako, bigla kang nagsalita, hindi lumilingon, ngunit ramdam kong para sa akin ang bawat salita. Matagal mo na akong kilala, kahit hindi mo maalala. Parang umikot ang buong paligid sa isang iglap. Pilit kong iniisip kung saan ko narinig ang tinig na iyon, kung saan ko nakita ang anyo mo sa nakaraan. At sa paglingon mo, nakita kong may luha sa iyong mga mata, hindi dahil sa sakit, kundi dahil sa bigat ng isang lihim na hindi kayang dalhin ng isa lamang kaluluwa. Kung malaman mo ang totoo, magbabago ang lahat. At doon ko naramdaman na hindi lang simpleng pagkakilala ang meron kami. Parang may koneksyon na higit pa sa ngayon, higit pa sa nakikita ng mga mata. Parang ikaw ang nawawalang bahagi ng isang kwento na matagal nang isinulat, pero itinago sa akin. Parang ikaw ang nawawalang bahagi ng isang kwento na matagal nang isinulat, pero itinago sa akin. Dumampi ang malamig na hangin, at sa bawat hampas ng alon sa ilog ay parang may sinasabi ang kalikasan na hindi ko maunawaan. Hinawakan mo ang kamay ko, at sa pagdikit ng balat mo sa balat ko ay parang dumaloy ang mga alaala na hindi akin ngunit ramdam ko na parang totoo. Mga larawan ng nakaraang buhay, mga mukha ng taong hindi ko kilala ngunit malapit sa puso ko, mga pangyayaring hindi ko maipaliwanag kung saan nagmula. At doon ko narinig ang boses mo, mahina, halos pabulong, pero malinaw sa aking pandinig. Hindi aksidente na nagtagpo tayo muli. Muli. Parang bumigat ang dibdib ko, parang biglang lumabo ang lahat ng pinaniniwalaan ko. Sino ka ba talaga? At bakit sa bawat titig mo, pakiramdam ko'y matagal na kitang iniwan at ngayon ay bumalik ka para kunin kung ano ang akin? Ngunit ano ang ibig mong kunin? Ngunit ano ang ibig mong kunin? Ang tanong na iyon ay kumakagat sa puso ko habang hindi ka pa rin kumikibo, tanging mga mata mo lamang ang nagsasalita. Parang may hinihingi kang hindi ko maibigay, parang may hinihintay kang sagot na hindi ko pa natatagpuan. Sa katahimikan ng ilog, narinig ko muli ang bulong ng hangin, ngunit ngayon ay mas malinaw, parang maraming tinig na nagsasalita ng sabay-sabay, paulit-ulit na inusal ang pangalan ko. Napatakip ako sa tenga, ngunit kahit anong gawin ko ay naririnig ko pa rin. At sa gitna ng lahat ng iyon, binitiwan mo ang kamay ko, sabay bulong ng mga salitang hindi ko makalimutan. Kung hindi mo pipiliin, sila ang pipili para sa'yo. Sino ang sila?
Bakit biglang bumigat ang gabi, parang lahat ng anino ay kumilos, parang lahat ng matang hindi nakikita ay nakatitig sa akin? At bakit, sa kabila ng takot, mas lalo kong nararamdaman na ikaw nga ang lihim ng aking mundo? At bakit, sa kabila ng takot, mas lalo kong nararamdaman na ikaw nga ang lihim ng aking mundo? Tumigil ang oras sa pagitan natin, parang kahit ang mga bituin sa langit ay nakamasid, naghihintay ng kasunod na mangyayari. Hindi ko alam kung dapat ba akong umatras o sumulong, ngunit ang mga paa ko ay kusang lumapit sa'yo. At sa bawat hakbang, mas lumalakas ang pintig ng puso ko, kasabay ng kakaibang enerhiya na parang gumigising sa matagal nang natutulog sa loob ko. Sa paglapit ko, muling nagbago ang tinig mo, hindi na mahina, kundi matatag at puno ng bigat. Ikaw ang susi, hindi ako. Parang biglang may pumutok sa isipan ko, mga alaala ng simbahan, ng apoy, ng mga taong nagsisigawan, na isang pangakong hindi ko maalala na ginawa ko noon. At doon ko naramdaman, hindi na ako basta tagapakinig ng mga bulong, ako mismo ang dahilan kung bakit sila bumubulong. Ako ang pinipili nila. At ikaw, ikaw ang bantay ng lihim na iyon. At ikaw, ikaw ang bantay ng lihim na iyon. Parang biglang lumubog ang paligid sa katahimikan, tanging tibok ng puso ko at ang malamig na hangin ang naririnig ko. Hindi na ako makagalaw at hindi ko alam kung dahil sa takot o dahil sa bigat ng mga salitang iniwan mo. Muli mong tinitigan ang mga mata ko at doon ko nakita ang refleksyon ng sarili kong hindi ko kilala, isang anyo na hindi ko pa nakikita, nakatayo sa likod ko, parang ibang bersyon ng sarili ko. Matagal ka na nilang hinihintay, mahina mong bulong, ngunit ang bawat salita ay tumama sa akin na parang sigaw. Napaatras ako, nanginginig, habang ang anino sa refleksyon ay dahan-dahang gumagalaw kahit hindi ako gumagalaw. At nang subukan kong lumingon, wala akong nakita kundi dilim. Ngunit sa dilim na iyon, may mga matang dahan-dahang nagbubukas, isa-isa, paikot sa akin, at lahat ay nakatuon sa isang tanong, handa na ba akong malaman ang katotohanan? Handa na ba akong malaman ang katotohanan? Ang tanong na iyon ay parang pumipigil sa bawat hinga ko. Ang mga matang nakapalibot ay kumikislap sa dilim, tila nag-anyaya ngunit nagbabantang hindi ko matatakasan. At sa gitna ng lahat, muli mong hinawakan ang kamay ko, higpit na higpit, parang ayaw mong pakawalan. Kung pipiliin mong malaman, bulong mo, wala nang balikan. Hindi mo na mabubura ang lahat. Naramdaman kong bumigat ang hangin, tila ang buong baryo ay nakikiramdam, ang mga alon ng ilog ay huminto, ang mga kuliglig ay natahimik. Parang ang oras ay nakabitin, naghihintay sa magiging sagot ko. At sa loob ko, ramdam kong matagal nang itinadhana ang sandaling ito. Ako ang susi, ikaw ang bantay, at sila ang mga aninong matagal nang nagmamasid. Ngunit sa saglit na iyon bago ako magsalita, nakita ko sa mga mata mo ang takot na pilit mong tinatago. Takot na baka kapag pinili ko ang katotohanan, pati ikaw ay mawala. At doon ko naramdaman, ang lihim ng aking mundo ay hindi lang tungkol sa akin, kundi tungkol din sa'yo. Kundi tungkol din sa'yo. Sa pagitan ng ating katahimikan, naramdaman ko ang bigat ng mga aninong unti-unting lumalapit. Ang kanilang mga mata ay nagliliyab sa dilim, parang apoy na walang init, parang liwanag na walang kaligtasan. Hindi ko alam kung sila ba'y nagbabantay o nagbabalak na lamunin ako.
Hinigpitan mo ang hawak sa kamay ko, at muli mong sinabi, halos hindi ko na marinig sa lakas ng tibok ng puso ko. Kung pipiliin mo manatili, ako ang mawawala. Parang gumuho ang mundo sa mga salitang iyon. Paano kung ang katotohanan ay kapalit ng pagkawala mo? Paano kung sa paghahanap ko ng kasagutan, ikaw mismo ang magiging alaala na hindi ko na muling mahahawakan? Sa gilid ng pandinig ko, naririnig ko ang mga aninong nagsasalita ng sabay-sabay, parang isang dasal na matagal nang inusal, at lahat ay nakatuon sa akin. Habang ang mga mata mo ay nagmamakaawa, na huwag kong piliin ang landas na iyon. At sa mismong sandaling iyon, ang lahat ay tumigil. At sa mismong sandaling iyon, ang lahat ay tumigil. Wala nang ingay, wala nang hangin, wala nang galaw ang paligid. Tanging ikaw at ako na lang ang naiwan sa gitna ng katahimikan. Ramdam ko ang init ng luha mong dumaloy, bumagsak sa likod ng kamay kong hawak mo. At sa unang pagkakataon, nakita ko sa mga mata mo hindi ang lihim, kundi ang bigat ng pagmamahal na matagal mo nang ikinukubli. Kung ako ang mawala, mahina mong sambit, pakiusap, huwag mong kalimutan na ikaw ang lahat ng dahilan kung bakit ako nanatili rito. Parang pumunit sa kaluluwa ko ang mga salitang iyon. Sa paligid natin, unti-unting nagdilim ang lahat. Ang mga mata ng mga anino ay mas lalong nagningning, mas lalong lumapit. Sila'y tila naghihintay ng pasya. Ako, nakatayo sa gitna ng dalawang mundo, ang katotohanang matagal ko nang hinahanap at ang pagkawala mo na hindi ko kayang tanggapin. At habang dahan-dahang lumalapit ang mga anino, kasabay ng paglalim ng gabi, alam kong darating ang sandaling wala ng atrasan.